Bakit pinagmumultuhan noon ang Star Mall, Alabang? Noong dekada nobenta nang itayo ang Star Mall, Alabang, marami ang natuwa dahil isa itong bagong sentro ng komersyo sa timog ng Metro Manila. Ngunit bago pa man ito naging tanyag na pamilihan, kumalat na ang mga bulong-bulungan na may kakaibang nangyayari sa loob ng gusali, lalo na tuwing madaling araw kapag sarado na ang nasabing mall. Isa sa mga unang nakaranas nito ay si Mang Rodolfo, isang security guard na nakatalaga sa ikatlong palapag. Gabi-gabi, tuwing alas diyes ng gabi hanggang alas sais ng umaga, ang kanyang duty. Ayon sa kanya, hindi na bago ang makarinig ng yabag ng sapatos na tila nagmamadali, kahit siya lamang ang nakatalaga sa floor na iyon. Sa una, inakala niyang guni-guni lamang, pero nang tumagal ay napansin niyang palagi itong nangyayari at palapit ng palapit ang mga yabag sa kanya. Isang gabi, habang nakaupo siya malapit sa lumang sinihan sa loob ng mall, nakarinig siyang muli ng yapak. Kinabahan siya, ngunit nagkunwari itong matapang. Huminga siya ng malalim at sumigaw. "Hoy, kung sino ka man, lumabas ka dyan." Nagulat siya nang may maramdaman siyang malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok. Kasunod ang tila paghagikhik ng isang babae. Nang lingunin niya, wala siyang nakita. Pero sa salamin ng isang saradong butik, anino ng isang babae ang tumambad sa kanya. Nakasuot ng dugo ang bestida, nakalugay ang buhok, at wala itong muka. Napatakbo si Mang Rodolfo papunta sa guard station. Nanginginig at halos hindi makapagsalita. Simula noon, tumanggi na siyang magbantay sa ikatlong palapag.
Mabilis na kumalat sa mga empleyado ng mall ang balita. Marami ang nagsabi na ang multo ay isang babaeng nabalitaan nilang biktima ng isang karumal-dumal na krimen noong hindi pa tapos ang konstruksyon ng gusali. May nagsabing isa raw siyang construction worker na babae na ginahasa at pinatay ng isa sa mga trabahador at itinago ang bangkay sa mismong gusali bago ito tuluyang naitayo. Ang iba namay nagsasabing isa siyang estudyanteng tinamaan ng bala noong dekada nobenta sa isang insidente malapit sa mall at doon daw ito itinakbo ngunit hindi na umabot ng buhay. Pero hindi lamang si Mang Rodolfo ang nakaranas ng mga kababalaghan. Si Lisa, isang sales lady sa isang kilalang tindahan ng sapatos, ay minsang naiwang mag-isa matapos ang closing shift. Habang inaayos ang mga kahon, bigla na lamang niyang narinig ang mga pares ng sapatos na nahuhulog isa-isa mula sa istante. Nang isaayos niya, biglang tumigil ang lahat. Pero pagharap niya sa salamin, nakita niyang nakatayo sa likuran niya ang parehong babaeng walang muka. Sa sobrang takot, napasigaw si Lisa at nawala ng malay. Kinabukasan, natagpuan siya ng mga kasamahan niyang nakahandusay sa sahig ng tindahan. Simula noon, hindi na siya pumasok at nag-resign. May isa ring kwento tungkol sa mga sinehan sa itaas. Ayon sa ilang manonood, habang nanonood sila, may mga pagkakataong may biglang nauupo sa tabi nila kahit bakante ang upuan. Ang iba naman, nagsasabing nakakarinig sila ng iyak ng isang bata sa kalagitnaan ng pelikula kahit wala namang bata sa loob. May mga projector operator din noon na nag-quit matapos makarinig ng mga sigaw at iyak mula sa loob ng mismong kwarto ng projector.
Kung pagbabasehan natin ang mga kwento-kwento ng mga dating empleyado, gwardiya at mga parokyano ng Star Mall Alabang, may iba't ibang uri ng mga kaluluwang sinasabing nagpapakita roon bago pa ito masunog at tuluyang magsara. At meron pa nga daw ditong insidente ng pagpapakita ng lalaking nakaitim. Nagpakita ito sa basement at parking area. Ang tanong, sino raw siya? May mga nagsasabing isang driver ng delivery truck na nabagsakan ng kargamento sa basement noong maagang taon ng operasyon ng mall. Bakit nga ba siya nagmumulto? Tila hindi siya makaalis dahil biglaan ang kanyang pagkamatay. May mga gwardyang nagsasabing nakikita nila na naglalakad, nakayuko at bigla na lang naglalaho kapag nilalapitan nila ang lalaki. Bakit nga ba raw maraming nagmumulto sa Star Mall? Ang una, mga matinding emosyon at trahedya mula sa mga aksidente, krimen hanggang sunog. Nagiiwan ito ng malakas na enerhiya. Ikalawa, lugar ng libo-libong tao araw-araw. Sinasabing kung saan maraming dumaraan at may mga halong negatibong enerhiya, doon madaling mamuo ang mga ligaw na kaluluwa. Ikatlo, kakulangan ng hustisya. Karamihan sa kanila ay mga biktima ng pang-aabuso, aksidente o trahedya na hindi nabigyan ng katarungan. Ano na nga ba ang nangyari sa Star Mall Alabang sa ngayon? Noong Enero eight, twenty twenty-two, sumiklab ang isang malaking sunog sa Star Mall Alabang na naging sanhi ng pagkasira ng humigit kumulang eighty percent ng mall. Wala namang nasawi, ngunit tinatayang umabot sa isandaang milyon ang danyos. Dahil dito, ipinahayag na ang Star Mall Alabang ay permanenteng isinara at dinemolish. At pinalitan ito ng isang bagong proyekto ng Vistaland.